Hindi ko na lang papangalanan pero alam mo naman yung sinasabi ko, 'di ba?
Okey.
Parang 'di ba nakita natin na yung dating ex mo ay talaga namang very happy with kung ano yung kanyang buhay na ngayon, ganyan.
Mm. Mm.
Ikaw ba talaga ang nagkokomento sa mga TikTok na parang parinig-parinig? Linawin mo na at yung side mo na, sabihin mo na.
Ah, salamat Mama Jaiho sa opportunity.
Kasi baka mamaya hindi siya nakakabibigyan ng chance para sagutin yun. Tapos parang anong nangyayari, nabubuli siya online.
<laughs>
'Di ba na parang hindi ka maka-move on, ganto, ganyan, ganyan, chururut, go.
Yeah. Ano lang naman sa'kin, ano yata yun, eh, TikTok post lang na ginawa nila ng actually before pa lumabas yung issue kung ano man yun, sila na yung gumawa, na-upload ko na. So, hindi ko naman talaga siya in-upload for that specific reason. Kasi ako po ang masasabi ko lang, kung masaya pa po ako, nandun pa po ako.
Mm.
Ganda nun.
Oo, malalim yun. Okay.